Magandang hapon, kagalang-galang mga Comelec. Pagpasensyahan nyo lang dahil sa medyo matanda na tayo, saka laking Davao ko, hindi ako nahirapan masyadong yung Tagalog. Ako nga pala oh, ang nakilala niyong dakilang tatakbo sana ng presidente noon, <laughs> kaya lang na-reject. Buong mundo nagpapa-shout out sa akin dahil sa kadakilaan na gusto ko mangyari sa ating bayan. Ito ang sinasabi kong Rastaman. Doon nagpatataw ako, hindi dahil sa pagpupolitika. Nag-retire ako ng seaman dahil rock and roll ang gusto ko, hilig kong karaoke kanta. Yung pala, nung dumaan pa ang panahon, ang ibig sabihin ng Rastaman, freedom fighter, yo. Kaya napunta ako sa politika kasi dalawa ang himala ng batas gagawin ko. Unang-una, ang tao, nagkakaroon tayo ng medalyon para proteksyon kaya hindi tayo makakasakit. Yan ang nagdadasal tayo sa Panginoon para tayo ay, kumbaga, humaba pa ang buhay natin at saka yung mahal natin sa buhay ay kaya natin itaguyod, papaaralin. Ngayon, sa bayan natin, ang medalyon natin, para tayo, hindi tayo maabuli ng ibang bansa. Kailangan may medalyon tayo, Panginoon at saka kasangga na ibang bansa. Yun ang pinaka-himala na hindi tayo mabuli kasi ang kapitbahay nating bansa, 1 bilyon, tayo ay binubuli at inaangkin ang pagkain karagatan. Kaya dapat tayo may medalyon, yung kasangga natin na a few good men, good million.
Sir, tapos na po yung 2 minutes niyo, ha?